Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayong lahat? Katapos lang po nating magdilig po sa ating halamanan po sa kabilang ilog. Yung tanim po nating sitaw ay medyo mainit nga po ang panahon. Ay ating minamano-mano po muna ang dilig yung hose po. Ay bukas tayo po uusap sa mga kumparehan natin at tayo po mag-aayos po ng patubig po ng ating palayan. Yun po na may pwede rin sa ating gulayan po yun. Gawa ng diretsyo na po yun. Mas maganda po yun. Gawa ng hindi na po tayo mag-spray ng ano, yung ng hose. Yun po ay rekta na na patubig sa ano, sa kanal po. Ganun po ating gagawin mga FarmVin. Gawa ng pagka mano-mano nga po yung pasirit kada puno ay kumbaga ay ang tagal po, madami pong oras na magagamit natin. Sa umaga, maagap ako, ay sana'y may iba po tayong tatrabahuhin. Pero kung mayroong running water tayo, yun, tuloy-tuloy po yun. Ay ngayong umaga, tayo po ma-harvest po muna ng ano, ng kaimito po or star apple. Last harvest po, kasama natin si Mami May.
Hello po.
Yan. At tayo po maya-maya ay ano, pabayan po tayo. Gawa ng may umorder po kay Mami ng yung uling na bao po doon sa tabing highway. Nung nakaraan po, nakapagpadala na po tayo doon. Anim na sako. Nagchat po ulit si Ate Amy doon sa may karinderya po sa may highway. Ay kung may uling daw po tayo ay pa-deliver naman. Ay, ang dami nakain oh.
Ay, oo.
Ating puputiin na po lahat yung pwede. Kahit medyo manibalang. Ating aagawin po ang hinog sa uwak. Kinakain din pala ito ng uwak. Nagugutom din.
Parang wala na.
Mahanap na.
Sarap uli niyan, salad. Mamaya, mabili akong creme densada.
Panibagong salad.
Mm.
Masarapan po eh. Ah, ah, hinog na hinog na eh.
Saan?
Mga lumo na pala ito.
Lumuno, kakabiyak na.
Ay awan. Buo pa man na rin nasa harapan ko. Wala na, last ball na ito. Aw, ko rin makahinog rin yung berde eh, yan eh. Pag araw-araw na daan. Puro hinog na ito.
Huwag kang kakaang. Masisilip ang itlog.
Baka.
Ay, so. Parang hindi abot. Abot ba?
Hindi.
Abot. Isa. Dalawa.
Mga lumo na yan oh.
Hmm. Tatlo.
Ah, ah.
Oh.
Ay, ginhawan yan.
Para yung isa. Hmm. Lima na. May tatlo na uli.
Malaki niyan.
Hmm.
Last na ba to?
Meron pa man eh, kaya lang eh.
Hindi alam ko aabutin pa.
Hmm, baka hindi na. Hmm.
Dami-dami daw sa anong nabibili.
Ah, wow! Sarap. Hmm.
Kasi kay Kaabong pala sila nabili.
Sino?
Sila. Dami daw.
Ang dami ah.
Oo, dami oh.
Bigati si inay.
Mm.
Pagdaan mamaya. Ano?
Ay, sarap nung isa.
Marami.
Mm. Ilan to? Isa.
Apat.
Dalawa. Tatlo.
Ang dami ngayon.
Apat.
Saan tayo? Kabila na. Ang dami oh. Makapangain muna.
Ilan na lang ang green yan? Isa.
Kaunti na.
Isa na nakita ko.
Hindi, meron pa doon sa dulo.
Na berde.
Oo.
Ayun, isa, dalawa.
Meron pa po doon sa oh.
Hindi makuha.
Taas ba yan? Hindi siya panito.
Kaya mo batikalin?
Hmm. Nasa isa mo dito?
Hmm. Dami oh.
Hmm, sarap. Nari po mga kapamilya, oh, merienda po.
Oh.
Hmm. Nari po oh. Hmm. Nahulog na ay. Hmm. Kakainin na po natin. Yan, merienda po. May, tigkalahati tayo.
Gusto ko yun nandun.
Hmm. Hmm.
Mas masarap yun oh.
Ikaw. Oh.
Paano ko makakain? Hawak ako na.
Sarap po. Hmm. Natulo-tulo pa.
Paano daw si Juan Tamad?
Saan?
Noon. O, nakaupo doon.
Nakanganga.
Nakanganga.
Walang gamit na hagdan.
Naiputan ng ibon. <laughs>
Bunga nga.
Akala ano na bunga, ano, nguyang-nguya. Ah, ah. Dapat na may tinatanggal mo na yung ano yun ay, yung alagaw. May rambutan pala din eh. Oh.
Saan ba?
Aray.
Meron.
Dapat ay tinatalasan, ano. Ano?
Hmm.
Rambutan din dun. Tapos yung malaking puno na yun dun.
Hmm. Lansunas pala ito.
Hmm.
Ang tanim ko din eh.
Naputol.
Hmm. Malaki kung ano eh.
Tinaga eh, ayun, oh, tingnan mo.
Hindi.
Putol.
Ang ano yan, yung...
Ari pa. Ari sa gabal din puno ari oh. Tibig.
Ayun palang haligi may ah. Bare oh.
Ayun oh, ang ganda.
Sa kubo.
Mm. Bukpasan naman na yan dun.
Doon sa isang puno po tayo. Ilan yan may? Ibilang mo daw.
Aba, hirap magbilang.
Hmm? Bibilangin daw. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Nalito na agad ako. Ako naduduling.
Ang lalaki ah. Tara. Dala natin si inay mamaya pag
seventeen. May mga ngain ako. Ba't kung galing nga pala?
Kaya na. Hmm. Yan si mami po. Mangangain daw siya. Sa ala palang video. Cellphone ang gamit natin para
May tao nga ah. Ang puto. Mm.
ano?
Sarap.
Daw.
Mm.
Me.
Mm.
Ano?
Masarap.
Ang tamis na ano? Wala nang ano, tamasok.
Mm.
Masarap po niya ng palay ano. Yung ano yun, cream din sada.
Mm.
Ah, may nisil cream ba yun? Wala.
Mm.
Yun po, masarap po.
May cream.
Yung nakaraan po natin ay anong ginawa natin ay ano ay yung gatas na malapot lang po.
Gatas lang malapot. Sininda ko sa ate Shi.
Ang sabi?
Aba?
Hmm.
Maya maya meron din sa aking picture.
Meron na din.
Nilagyan na din ng gatas.
Ah, meron ng ganyan.
<laughs> Wala nang fruit cocktail.
<laughs> Kaya masarap po na may fruit cocktail ay.
Nagbili kay Sarah ang ano, yung binili nila sa Bamban.
Ngayon po talagang ano to, season ng star apple.
Hindi napapagka, napapagkapirahan na naman tao.
Tuwing ano po, Abril ano, ha? Sa taon marami na uli ito.
Napapagkapirahan.
Ano?
Napapagkapirahan.
Nang
Yung iba. Kaya lang, ibuhos-buhay talaga ang pag-alis.
yung iba pong puno ay ano, mataas, mas malalaki dito. Yung mga nauna.
Matatanda.
Ano. Pero yung iba po ay kulay green ay ah, laki na rin oh. Aba. Sa kabila, maputi na. Padalawang puno po tayo mga FarmVin. Pare oh, may apat na agad.
Nakinig yung aking dighal sa ano eh. Isang piraso ay busog eh. Eh, isang piraso pa lang busog na ako.
Pagkadami na rin.
Ayun, mai-reserve yung may mga ano, tangkay.
Ano Ay, kambal.
Hinog ba yan?
Hmm.
Parang baka sa akin mukha, pumatak.
Ilan ito? Naging dalawa na lang ang nagpatak na pala ito.
Nagpatak yung isa.
Ha?
Patak yung isa. Ayan yung uwak pala.
Nasaan?
Ayun o, nalanding.
Nanahimik.
Yung uwak pala ang tumitira. Bago pa lang. Ay, hinog. Tigas pa.
May bayad dito.
Nalambot man yan, ilagay mo lang sa rep. Maninog na yan.
Ni Sunny.
Oo. Ay, nakapanguha naman na kami dun.
Ayan, berde.
Mm.
Sarap nga. Matabang yun, ano?
Hmm. Pero ayos na yun.
Pero may green na matamis eh.
Kasama yung, kasama yung anak ko.
Maray sa dae, kuya, ano? Kuya.
Mm.
Kumuha. Ha?
Maray sa dae.
Ha?
Maray sa dae yun.
Mm.
<laughs>
Sarap.
Mm-hmm. Libre ay.
Hindi ko makain, no? May uod.
Mm.
Mm.
Tinigilan na yung pagtatambak sa atin, ano?
Apat. Lima.
Wala na. Tapos na.
Anim. Pito.
Hanip na yan. Nakudkod lang yung ano, di man natambakan.
Walo. Siyam.
Nagputik nga lang daw lalo.
Sampu.
Ha?
Nagputik lalo.
Ba't di tinapos daw?
Labing isa.
Wala ng budget.
Wala na.
Labing dalawa. Labing tatlo.
Ibang sityo naman.
Labing apat. Labing lima.
Paano naman kaya ang karga nila?
Labing anim.
Ang unti naman ang karga ng truck.
Kaunti.
Labing pito. Labing walo. Labing siyam. Dalawampu. Dalawampu't isa.
Ah, dami. Dami.
Plus yung kain namin tatlo.
Ah, halata.
Ito pa, oh.
Halata ka. Huli ka.
Ito pa, oh. Dalawa bagay ito, may isa pa, oh.
Hoy, huli ka
Hmm.
Saan ba yung isa dyan?
ako. Mm.
Ari kuya, bigay yung mga mga arga oh. Kung ari tatlo ari kuya, oh. Bigay.
Sa mga garga mo daw.
Mga arga bigay dun oh. Hmm. Pati yung bata mo atin nandyan eh.
Wala. Ito na lang ulit, isa dito.
Ay sige yan.
Mm, dala.
Tara.
Mamaya mo na itong panungkit mo. Lalabitin ko.
Yan, ari po yung ating nakuha mga FarmVin. Pagkadaan po, salamat po. Thank you Lord sa blessing po. Yan. Ang dami po.
forty mahigit.
forty mahigit po ngayon. Last service, mas marami po ang ating nakuha. Yan oh. Ayan, ang gaganda naman po.
forty-three.
Oo. Ah.
Tama ba? twenty-seven plus sixteen. Ano?
Hmm. Yan, ang gara po ay oh.
forty-three.
Ah, ah. Eh pag ganara po ang merindahin ay. Hmm. Ara po. Oh. Dadalhin po natin sila inay po mamaya paglusong po. At tayo po ay ano, mag-aayos na po ako ng yung uling po. Bale, apat na sako po yung aking ayusin din sa taas po sa may tapahan. Tapos meron pa po sa baba na limang sako. Bali siyam na sako po yung ating karga. Ah, bayan. Alaw na po ng hapon. Dito na po tayo sa daan. Kasama sa mami me.
Oo.
Ma-deliver po tayo ng uling. Ayan po, siyam na sako ang ating karga. Ayan. Star Apple kay inay. Bibigay po natin. Summer na summer na po mga FarmVin. Hindi po ng init oh. Ano? Talagang tirik na tirik po ang araw. Kainitan. May pasuyo. Ne.
Deliver po natin sa bayan na rin. Magkano bang isang ma'am?
five hundred plus pamasahin fifty.
five hundred po ang isa.
five fifty.
Ay, maigi rin po aray. Para naman po kay inay na ano uling.
Pag binigyan, tatanggapin. <laughs> Pag hinati, jackpot, swerte.
Maganda rin yun. five hundred sa siyam. Ah, ah.
Kaya po, four five.
Pero yung sa isang araw po, mauling tayo doon.
Solo. <laughs>
Pang ano po yun, yung iba pang sarili na lahat. Mahirap po pag naubusan din ng bao, ng uling na bao. Sa bagay, madami naman sa ako doon, marami naman doon ano, kahoy.
Kahoy. Pag, ay, pag ikay naibig maglitsaw,
Ayun nga lang.
litsong butike. <laughs>
Ano may na po tayo.
Gabi. Jollibee.
Jollibee McDo po. Kailangan po tayo.
Oo. Baka choking tong gitna.
Mabirya ah.
Oo, kung saan yung ginagawang ano. Pure gold. May pure gold din eh.
Nang
Hindi ko alam kung saan gagawa eh. Ang init.
malilom ba doon?
Pagkakainit.
Malilom doon ano?
Saan ka ba na? Saan ba yung nagbababa?
Dito na.
Doon. Pasok mo doon ng konti. Doon.
Baka lutuan.
Oo, sa likod.
Hindi ba din? Kainan.
Hindi. Hello. Sinagad mo. Ay, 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 ay.
Dito.
Yan, oo. <laughs> Pinasok na. Ay, magalo to ah.
Ay, ano parang sinagad na eh. Ay, hindi ka sa siguro.
Deliver po. Init.
Tama, tatama kung tatamaan daw dun.
Teka, hindi ko kita.
Doon sa ibig.
Hindi, lusot. Nandiyan si Ate Amy?
Awan. Si Ate Amy po.
Naibaba na po natin, oh. Medyo pinawisan na po tayo ay.
four nine fifty.
Magkano?
four nine fifty.
Yan po ang kabayaran, four nine fifty po. Tayo po mainom muna at mauhaw po.
May sa tracking kang four fifty. Pang gasolina.
Panggasolina po yung ano, four fifty, gawa ng fifty po isang sako. Yung five hundred ay sa may-ari kay inay po. Mamaya po natin.
five hundred.
five hundred ang bawat isa.
Ah, <laughs> akala ko five hundred kayo ibigay.
<laughs> Ay, lugi ang inay. Pagka five hundred lang, sa daming iyon.
<laughs>
<laughs> Ito po yung karinderya nila, ano po. Nila ate, ano, ang lawak po nila.
Ate Amy. Ang dami dito dati nadaan na ano.
Pwede po kayong ano dito, kumain sa, dito lang po sa highway.
Minsan may mga nadaan din minsan dito mga artista ano.
Ano bang ano ito, may?
Malala, mga anong tao, malala.
Ano mang kanilang ano nga ba?
Alin?
Ang tawag dito sa karinderya nila.
Karinderya pangalan?
Pangalan nila.
Ewan ko kung anong pangalan nakasulat dyan.
May nakasulat dyan eh.
Basta tabi ng Petron.
Katabi po ng Petron sa may Tagkawayan, Quezon po. Ito sa bayan po ng Tagkawayan, sa highway po. Ito yung, ano ba tawag nila kuya dito? Yung karinderya po, anong tawag?
Anong pangalan?
Anong pangalan nila? Kuya Jerry. Yan, Kuya Jerry, ano po?
Kuya Jer.
Kainan sa tabing highway.
Nasaan ba yun? Ay. Ayan, oh.
Ayan, ito po. Kuya Jerry's Bulaluhan. Yan po. Ate, pag sa'yo dadaan ka ako dito sa Tagkawayan, pwedeng kumain sila dito kay Kuya Jerry.
Oh! Oo.
Yan, Bulaluhan yan oh. Yan po sa ate, may-ari tita.
Ah.
<laughs>
Pwede po kayong kumain dito pagka mabiyahe ka ng Bicol, yan.
Malapit po ito sa McDo.
Yan po, katabi lang ng McDo.
Wala. Petron.
Petron, tapos dito na, sa kainan.
Masarap ang aming bulalo.
Yun.
Ang dami nakain dito ng ano, ano. Minsan malalaking tao din, ano.
Pag po kami nauwi dito ah, pag po kami nauwi ng galing Tayabas, dito kami nakain po. Bago umahon ng bundok.
May kambing.
Oo, meron din po.
Oo.
Bulalo, kambing, kaldereta.
Ay.
Ay, hanggang anong oras? twenty-four hours kayo?
Hanggang ten ng umaga, ng gabi.
Ah.
Ah, hindi, hindi na kayo nag-ano ng madaling
ten P M.
Ah.
araw.
five P M and ten P M.
Hmm.
Hmm, yun.
Hala, hala, hala.
Sabi.
<laughs>
Uy.
Delivery na aking inasal.
Kami nasa pa kayo?
Yeah!
Saan?
Inasal, oh.
Ayan, no.
Ay, dito.
Only rice.
Ay, ito po pala oh, one fifty po ang direct.
Oo. Mga isang araw.
Oh, with drinks yan, with drinks.
Ah, yun.
<laughs> Para nag-ano ka dun sa ano ng inasal, ah. Anong tawag doon? <laughs> Sa franchise.
Franchise.
<laughs>
Tuna, yun.
Ang kaigihan yung kanya, talaga iihaw mo talaga. <laughs>
Ihaw talaga.
Meron din short order dito kay Kuya G.
Hoy, may ano mo dyan?
Short.
May short order kami, may lomi,
Ano yan?
May anong tawag doon?
sado, halo-halo,
Halo-halo.
Hmm.
kung ano-ano na mag.
Kung hindi pa buso, kung ano ay.
Bago kain natin ay isang araw paglusong.
<laughs> Pag ipinasyal yung mga bata uli.
Yan, pang inasal ko yan. O, mo, deliver mo.
Ayan po.
Ah!
Ayun pala, yung deliver oh.
<laughs>
Ilang kilo yan?
seventy-five hundred.
Ipi-freezer.
Ayos na.
Mm.
Mabili naman tayo ng pits po.
Nang.
Sige ate, salamat po ha.
<laughs>
Sige. Pauwi na po.
Hindi daw pwedeng uling na kahoy.
Ay lagi daw po dapat may uling na bao. Gawa ng may manginasal pala sila. Ay di yung mga natitirang uling doon, uulingin natin, istakin natin sa bahay, tapos pagkakailangan po ulit,
Sabi ko, yun ay ano nga eh.
tayo ano, tayo yung madala ulit.
Mm-mm. Pang may nabili pa ako doon, hindi ko binigay. At sabi ko nga dadalhin ko sa kanya.
Oo. Pabili po tayo ng pits mga FarmVin.
Mm.
Yan.
Ang laki ng <laughs> truck. <laughs> Ari pa, ari pa. Baka hindi ka na gumalaw.
Hindi.
Eh?
Kaya magandang bulaklak na yun.
Ganda oh.
Kumuha kami din.
Wala nga tuyo.
Ah, wala.
Nakabili na po tayo ng walong sakong feeds. Ah, pagkakatayo ng tayo ko. Ayan. Daddy.
Oh.
<laughs> Ako po dito ay parang prinsesa. Ang taas ng tayo, oh.
Kuha po lang sa sakong pits, mga ano kaya?
Oh.
Upuan.
Oh. Mabagal naman po ang aming takbo. Hindi naman po kami mabilis.
twenty na lang po, P P eight.
Yan. twenty kilometer per hour. <laughs> Ano ba yun?
Oo, oh, yun na nga.
<laughs> Huh?
Yun na nga, P P eight na.
Oo, twenty kilometer per hour?
Oo. Bagal.
Opo, hindi mahigit na tayo isang oras.
Parang nagpa, parang nagbabike lang ako.
Ito po yung pinamili. Tapos may isa po akong inuupuan. Yung isa po, iwanan natin kila inay. Para po kay paring Atan. Yung pauwi na paalaga natin. Mga isang araw, bisitahin natin.
Ano sabi? Oh, may birthday ah.
Hmm, kaha, ano isang araw?
Ayan, grocery po.
Grocery na rin po ng
Ah,
Sapo.
sabon.
Gatas. Binilhan ko po ng gatas si Bunso. Sila si ate sa kuya.
Kuya.
Pag po kasi wala silang ulam, ayaw nila ng ulam, gatas. Ayan. Mm, bye-bye! Hindi lang kayo, no? Pwede pa ngayon yung palay.
Nabubilo ka rin.
Bueno.
Pero pera ito, ano, kwarta?
Ay, mahigit pa lang kasalubong. Lakas ng motor. Ahon.
Kwarta ito.
<laughs> Kwarta?
Oo.
Ah, ah. Ay, dapat pala sampu ang karga mo.
Bale wala, kwarta.
Ah, ah.
Oh, iya. Bale wala.
Ang baba lang naman ng
Ah, saltik daw yun sabi ni Bayawa.
Yun?
Oo.
Pwede dapat sampu ang karga mo.
Ayos na yan. Malakas ito eh.
Baka di na kayanin ng gulong ano.
Hindi na.
Umabog ang gulong.